Kung talagang mahal ako ng Diyos, bakit hindi pa niya sinasagot ang panalangin ko? Siguro, ito ang tanong na ilang beses mo nang naisip. Ilang gabi ka nang lumuluhang nagdarasal, pero tila walang pagbabago sa iyong sitwasyon. Nakakapagod, hindi ba? Baka may pagkakataon ding naramdaman mong nag-iisa ka, kahit maraming tao sa paligid mo. May mga problema kang hindi masabi sa iba. May mga sugat kang hindi maipakita. Para kang nasa isang madilim na silid, naghihintay ng sagot mula sa langit. Pero ang tanong, nakikinig ba talaga ang Diyos? Ang sagot? Oo. Pero baka hindi sa paraan o oras na inaasahan mo. Alam mo bang may iba't ibang uri ng panalangin? At minsan, hindi lang sapat ang basta pagsambit ng mga salita. Kailangan nating maunawaan ang tamang paraan ng pananalangin upang maranasan ang tunay nitong kapangyarihan. Sa ating pag-aaral ngayon, tatalakayin natin ang pitong uri ng panalangin na maaaring magpagaling sa iyong puso, isip at kaluluwa. Marahil ang dahilan kung bakit tila hindi gumagana ang iyong panalangin ay dahil may kulang o maling pamamaraan. Handa ka na bang tuklasin ang sikreto ng epektibong panalangin? Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo natutunan kung paano makipag-usap sa Diyos sa paraang tunay na makapagpapalaya sa iyo. Manatili ka rito dahil baka sa susunod na minuto ay marinig mo ang sagot sa matagal mo ng dasal. Simulan na natin. Una, panalangin ng pasasalamat, ang lihim ng kapayapaan. Isang gabi, may isang lalaking lumuhod sa panalangin. Ngunit sa halip na humiling, sinabi niya, "Panginoon, salamat sa sakit na ito. Salamat sa luha. Salamat sa pagkabigo." Isang kakaibang panalangin, hindi ba? Sino ba namang tao ang magpapasalamat sa sakit at paghihirap? Ngunit alam mo ba kung ano ang nangyari sa kanya? Sa sumunod na araw, sa gitna ng kanyang pagsubok, napansin niyang may kakaibang kapayapaan sa kanyang puso. Isang kapayapaang hindi niya maintindihan. Madalas tayong nakatuon sa kung anong kulang sa atin kaysa sa kung ano ang meron tayo. Kaya naman kapag dumating ang problema, nauubos ang ating lakas sa pagrereklamo at panghihinayang. Pero paano kung baguhin natin ang ating pananaw? Paano kung sa halip na magtanong ng "Bakit ako, Lord?" ay sabihin natin, "Salamat Lord, dahil may plano ka para rito." Ang pasasalamat ay hindi lang isang ugali, ito ay isang sandata laban sa takot, pag-aalala at kawalan ng pag-asa. Kapatid, ano ang huli mong ipinagpasalamat sa Diyos? Bago ka muling humiling, bago mo ipresenta ang iyong listahan ng pangangailangan, subukan mong magpasalamat muna.
Dahil kapag natutunan mong magpasalamat sa lahat ng bagay, mabuti man o masakit, binibigyan mo ng puwang ang Diyos upang kumilos sa iyong buhay. Pangalawa, panalangin ng pagsisisi. Ang susi sa kalayaan. Isang gabi, may isang lalaking bumisita sa isang bilangguan. Doon, nakita niya ang isang preso na tila matagal nang hindi ngumingiti. Lumapit siya at nagtanong, "Gusto mo bang makalaya?" Napakunot noo ang preso at sumagot, "Siyempre, pero wala akong magagawa habang buhay na akong nakakulong." Ngumiti ang lalaki at sinabing, "Ang tunay na kulungan ay hindi gawa sa bakal na rehas, kundi sa bigat ng kasalanang hindi pa napapatawad." Tila natamaan ang preso dahil sa totoo lang, hindi lang pisikal na kulungan ang pumipigil sa kanya, kundi ang kanyang sariling puso na puno ng guilt at pagsisisi. Marami sa atin ang nabubuhay ng parang nakakulong, hindi sa isang selda, kundi sa sarili nating konsensya. Ang hindi pagpapatawad sa sarili at sa iba ay parang lason sa ating isipan. Pilit nating tinitiis ang bigat, iniisip na hindi tayo karapat-dapat sa kapatawaran ng Diyos. Pero ang totoo, ang Diyos ay naghihintay lamang na palayain tayo. Sabi sa unang Juan one verse nine, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang patawarin tayo at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Ang kailangan lang nating gawin ay lumapit, aminin at tanggapin ang kanyang pagpapatawad. Kapatid, gaano kabigat ang dinadala mo ngayon? Ilang gabi mo nang iniisip ang isang pagkakamali na pilit mong binabalikan. Panahon na para linisin ang puso. Huwag nang hayaang ikadena ka ng guilt at pagsisisi. Ngayon na ang oras upang lumuhod sa panalangin, aminin sa Diyos ang iyong kasalanan at maranasan ang tunay na kalayaan na dala ng kanyang kapatawaran. Pangatlo, panalangin ng digmaan. Labanan mo ang kadiliman. Isang babae ang madalas makaranas ng matinding bangungot. Sa kanyang panaginip, palagi siyang hinahabol ng isang madilim na anino, tila isang nilalang na nais siyang takutin at saktan. Sa tuwing gigising siya, ramdam pa rin niya ang takot at pagod, kahit wala namang pisikal na nangyari. Hanggang isang gabi, sa halip na matakot, lumuhod siya at nanalangin ng buong lakas, sa pangalan ni Jesus, wala kang kapangyarihan sa akin. At sa unang pagkakataon, nagising siyang payapa. Ang espiritual na digmaan ay totoo, at kung hindi natin ito ipaglalaban sa panalangin, tayo ang matatalo. Maraming pagsubok sa buhay natin ang hindi lang basta malas o aksidente. Ito ay bahagi ng isang espiritual na labanan.
Sabi sa Efeso six verse twelve, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga namumuno sa kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa himpapawid. Kaya hindi sapat ang simpleng dasal na may halong duda. Kailangan nating manalangin ng may pananampalataya, may tapang, at may tiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Kapatid, anong laban ang kinakaharap mo ngayon? Pagod ka na bang lumaban sa depresyon, takot, o pagsubok na paulit-ulit na bumabalik? Huwag kang susuko sa panalangin, may kapangyarihan kang sumira ng tanikala ng kaaway. Huwag matakot, harapin ang pagsubok sa pamamagitan ng matinding panalangin at makikita mo kung paano kikilos ang Diyos upang ipanalo ang iyong laban. Pang-apat, panalangin ng kapayapaan. Ihinto ang bagyo sa isip mo. Isang lalaki ang hindi makatulog. Sa gabi, ang kanyang isipan ay parang isang sirang radyo na hindi mapatigil. Paulit-ulit na iniisip ang kanyang mga problema, takot at pangamba sa hinaharap. Paano kung hindi ko mabayaran ang utang? Paano kung hindi ako gumaling? Paano kung iwanan nila ako? Parang isang bagyong hindi tumitigil sa kanyang isip. Hanggang isang gabi, sa gitna ng kanyang pag-aalala, binuksan niya ang kanyang Biblia at nabasa ang sinabi ni Jesus sa Juan fourteen verse twenty-seven. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Napapikit siya at bumulong ng isang simpleng panalangin. Panginoon, ikaw na ang bahala. At sa unang pagkakataon, natulog siyang payapa. Kapatid, minsan ang pinakamalaking labanan ay hindi nasa paligid natin, kundi nasa ating isip. Ang takot, pangamba at stress ay parang isang malakas na bagyo na sumisira sa ating kapayapaan. Pilit nating hinahanap ang solusyon pero lalo lang tayong napapagod. Ang mundo ay mag-aalok ng pansamantalang aliw, entertainment, social media, shopping, pero pagkatapos ng lahat ng iyon, babalik pa rin ang alalahanin. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakikita sa paligid, kundi nagmumula sa Diyos. Ano ang bumabagabag sa isip mo ngayon? Bago ka tuluyang lamunin ng stress at pag-aalala, tumigil sandali. Huminga ng malalim. Ilapit mo sa Diyos ang bawat takot at alalahanin. Sa Kanya, makakahanap ka ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panglima, panalangin ng gabay. Lumakad sa liwanag.
Isang binata ang naglalakad sa isang masukal na kagubatan nang bumagsak ang gabi. Wala siyang dalang flashlight o mapa at kahit anong gawin niya, hindi niya makita ang tamang daan. Pakiramdam niya ay natrap siya sa gitna ng kawalan. Natakot siya pero naalala niyang may dalang posporo at kandila. Sinindihan niya ito at kahit maliit lang ang liwanag, sapat na iyon upang makita ang bawat hakbang na kailangan niyang gawin. Unti-unti siyang nakalabas ng kagubatan, hindi dahil nakita niya agad ang buong daan, kundi dahil may liwanag siyang gabay sa bawat hakbang. Ganoon din ang salita ng Diyos sa ating buhay. Kapatid, alam mo ba kung saan ka patungo? Ang buhay ay puno ng mahahalagang desisyon. Anong trabaho ang pipiliin mo? Sino ang pakakasalan mo? Paano mo haharapin ang mga pagsubok? Minsan, gusto nating makita agad ang buong plano ng Diyos, pero hindi niya tayo binibigyan ng kumpletong mapa. Sa halip, binibigyan niya tayo ng ilaw sa bawat hakbang. Sabi sa Awit one nineteen, one hundred five, ang salita mo ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Hindi natin kailangang malaman ang lahat, kailangan lang nating magtiwala at lumakad sa kanyang liwanag. Ano ang malaking desisyong hinaharap mo ngayon? Bago ka magpasya, huwag mo nang umasa sa sarili mong talino o emosyon. Manalangin muna. Humingi ng gabay sa Diyos at makikita mong hindi ka niya kailanman ililigaw. Pang-anim, panalangin ng pagpapala. Buksan ang langitan na pagpapala. Isang magsasaka ang matagal nang nananalangin ng ulan. Sa loob ng maraming buwan, tuyo ang kanyang bukirin at wala siyang ani. Araw-araw siyang nananalangin, pero isang bagay ang napansin ng kanyang kapitbahay. Hindi siya naghahanda. Wala siyang hinuhukay na kanal para sa tubig, wala siyang inihahandang sisidlan para sa ulan. Isang araw, tinanong siya ng kapitbahay, kung talagang naniniwala kang uulan, bakit hindi ka naghahanda? Napaisip ang magsasaka. Hindi sapat ang manalangin, kailangan ding magtiwala at kumilos. Kapatid, naniniwala ka bang may pagpapalang inihanda ang Diyos para sa iyo? Marami ang nananalangin ng sagana at masaganang biyaya, pero sa puso nila, puno sila ng pag-aalinlangan. Ang pagpapala ng Diyos ay dumarating hindi lang dahil sa panalangin, kundi sa pananampalataya. Sabi sa Malakias three verse ten, "Subukan ninyo ako sa bagay na ito, sabi ng Panginoon, kung hindi ko bubuksan ang durungawan ng langit at ibubuhos sa inyo ang masaganang pagpapala."
Kapag humiling ka sa Diyos, maniwala kang siya ay tapat sa kanyang pangako. Ano ang matagal mo nang ipinagdarasal? Pangarap? Pinansyal na pangangailangan? Pagpapagaling? Huwag kang matakot humiling. Lumapit sa Diyos ng may pananampalataya at pag-asang may bubuksang pagpapala sa buhay mo. Manalangin ka, magtiwala at maghanda dahil ang ulan ng pagpapala ay paparating na. Pangpito, panalangin ng pagsuko, ang daan tungo sa himala. Isang babae ang matagal nang lumalaban para sa kanyang pamilya. Ginawa na niya ang lahat. Nagtrabaho ng husto, nanalangin gabi-gabi, at sinubukang ayusin ang lahat ng problema. Pero sa kabila ng kanyang pagsisikap, lalo lang lumala ang sitwasyon. Hanggang isang gabi, sa gitna ng kanyang luha, lumuhod siya at nagsabi, "Panginoon, pagod na ako. Hindi ko na kaya, isinusuko ko na sa iyo." Sa sandaling iyon, isang kakaibang kapayapaan ang bumalot sa kanya. Hindi agad nagbago ang kanyang sitwasyon, pero nagbago ang kanyang puso at doon nagsimula ang himala. Maraming bagay sa buhay na hindi natin kayang kontrolin. Pilit nating inaayos ang ating mga problema, pero minsan parang mas lalo lang gumugulo. Natatakot tayong sumuko kasi iniisip natin na ang pagsuko ay tanda ng pagkatalo. Pero alam mo ba, sa kaharian ng Diyos, ang pagsuko ay hindi pagkatalo. Ito ang simula ng tagumpay. Kahit si Jesus, sa hardin ng Getsemani, dumaan sa matinding paghihirap. Sinabi niya sa Mateo twenty-six verse thirty-nine, "Ama ko, kung maaari, ilayo mo sa akin ang kopang ito, ngunit hindi ang aking kalooban, kundi ang sa iyo ang masunod." At sa pagsukong iyon, dumating ang pinakamalaking tagumpay, ang kaligtasan ng buong mundo. Kapatid, ano ang mahigpit mong hinahawakan ngayon? Ano ang kinakatakutan mong bitawan? Baka hinihintay lang ng Diyos na isuko mo sa Kanya upang siya mismo ang kumilos. Huwag kang matakot ipagkatiwala ang lahat sa Kanya, dahil sa sandaling isuko mo ang laban, siya mismo ang lalaban para sa iyo. Kapatid, anong uri ng panalangin ang kailangan mo ngayon? Pagpapasalamat ba sa lahat ng kabutihan ng Diyos? Pagsisisi ba para sa mga bagay na bumibigat sa iyong puso? O isang panalangin ng pakikidigma laban sa mga pagsubok na hindi mo na kayang lampasan mag-isa? Anuman ang laman ng iyong puso ngayon, tandaan mo ito. Ang panalangin ay hindi lang isang ritual, ito ay isang makapangyarihang koneksyon sa Diyos na may hawak ng lahat ng sagot. Ang panalangin ay hindi lang isang obligasyon, ito ay buhay.
Maraming tao ang nananalangin lang kapag may problema, pero ang totoo, ang panalangin ay hindi dapat maging last resort, kundi first response. Isipin mo ito. Kung ang iyong cellphone ay araw-araw mong sinicharge para hindi malobat, gaano pa kaya ang iyong kaluluwa? Hindi natin kayang mabuhay ng walang panalangin. Ito ang ating lifeline sa Diyos. Kapag ginamit mo ang panalangin araw-araw, mararanasan mo ang ganap na kagalingan sa iyong kaluluwa at isipan. Ang panalangin ang magpapalakas sa iyo sa gitna ng kahinaan, magbibigay ng liwanag sa gitna ng kadiliman, at magdadala ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Hindi mo kailangang dalhin mag-isa ang lahat ng bigat ng buhay. Lumapit ka sa Diyos at ipagkatiwala mo ang lahat sa Kanya. Ngayong alam mo na ang kapangyarihan ng panalangin, ano ang gagawin mo? Magpapalipas ka na lang ba ng isa pang araw na puno ng takot at pag-aalala? O sisimulan mong lumapit sa Diyos at manalangin ng may pananampalataya? Huwag kang maghintay ng perpektong oras. Ang tamang oras para manalangin ay ngayon.